Yan, good morning mga ka-adventures. <laughs> Yan, baka mapandid yun eh, hindi ko ah. Muna ka, Jay. Mapandid yun eh. Hindi banger. First time lang nga agkukuyog dagitoy nga itik nga naipastor tatta. Ditoy long distance, ditoy haan nga di taltalon. Medyo narigat na nga ipastor ta natiwang dagiti dubduma. Madida nga agkadwa. Madida nga agmaymaysa. Tada. Sabal-sabali ti turong da mga ka-adventure. Baka lang hindi mapandad ti rap. <laughs> Nakasangpot da mo lang ano ti dapat nga papanandan dagiti itik tayon. Bali dito nga talaga ti pagpastoran tayo dagiti itik mga adventures. Medyo natawhay mo ditoy. Ta awan mo ti maperde. Awan ti maperde nga talaga. Awan. So dito tayo lang mga adventures. Tarabin tayo kagkape tayo. Tahan tayo pa nga nakapkape. Hop. Hop lang.
Ano matuwe na ba?
Kape tayo. Morning coffee. Dito kataltalunan.
Ayan, bali ngayong araw pong ito ay magpapatanim na po tayo ng ating palay. Ito na po yung kan po natin. Tubig po natin na iinumin po ng mga magtatanim ng palay, mga ka-adventure.
Kaya Karnay!
Saan na?
Hello!
Nangkan mo di pay.
Madibay. Tagtalo ta nga rod.
Kanyam. Kanyam ata, yan anay mo atan.
Tagtalo tatoy.
Bilang om.
Guyuwa.
Bilang masyado ano lang. Tatatay lang man nakapanganti bitso-bitson. Ngan nga malipatan tayo iti ramanan. Kasugan ti bitso-bitso. Hanggang mo no niya mo ti tawag ti kastoy ditayan nyo mga adventures. Numangmangan dagiti itik tayo. Han tayo palugi. Mangan tayo mat.
Nagdidi na siya sa kanyang mami.
Yan, nanganak na po yung kambing ni Sky, mga ka-adventure.
Kambing ni Sky.
Kulay black. Magdadala po tayo ng hopya at saka sombrero ni Parigoy po natin. Dahil sa ngayon ay nagpipicture siya.
Dito sa ating pond ng Carabao egret o alinmang ibon na dumapo na maghunt ng ating isda. So kailangan po natin siyang pamerindahin para hindi po magutom. Kaya kumusta nga eh?
Eh, okay lang mo ta.
Nagmati komte hide out mo ah. Merindam, awan tituron.
Awan turon da?
Awan tituron da. Ay, hiningan. Oh, maganda.
Pwede awan turon da nga eh.
Pura nga ito pare koy.
Ba't tayo ba tayo? Okay mo tayo.
Ba't dati nagatang ta?
Ang po mga adventures. Bali ngayon pala ay ito po yung part 2 ng ating wildlife photography. Ngayon ay yung subject na naman natin ay Carabao egret pa rin. Pero dito na sa ating pond. Pipicture natin yung Carabao egret na nangunguha ng isda dito sa pond natin. Sana ay suportahan po ninyo ako mga adventures sa ating photo journey. Yan, bago yon ay tikman natin yung baon ni Parekoy habang naghihintay dahil wala pang dumadapong egret, Carabao egret o kung ano mang ibon. Hupya. Kain po tayo ng hupya.
At ngayon nga ay patuloy po tayong maghanap ng mapipicturan po natin.
Surot na bulog na eh. Surot na ka.
Me! Bate ka, me! Hey! Bate, bate! Hindi ka! Taka lang. Yan, ito po yung ating mga dala na pangtago para hindi tayo mahalata ng ibon.
Pagbibirding. Bali ngayon ay maghahunting po tayo ng larawan ng ibon. Dahil sumali po tayo sa National Wildlife Photo Contest mga adventures. Meron na tayong dalawang entries. Ito po yung Carabao Egret saka yung Mount Matutum. Yan po yung ating mga entry na ating isasali. Sana ay pala rin tayo mga adventures. Ayan, maghanap tayo ng ibon.
Sumurot sa ating alding na pare ko. Me! Ito yung problema natin. Parang gustong sumama itong ni gulong natin. <laughs> Nagbate din eh. Ano kun ba?
Bate!
Hey! Bate ka!
Hindi talahi mo. Ang kami nga halling.
Paano masabi?
Titignan natin yung Maria Capra. Kung nakapisa na ba yung kanyang itlog, dahil yung Maria Capra na nakita po natin ay may dalawang itlog. Titignan natin, pipicturan po natin yun.
Ayan, nandito na po tayo mga adventures. Magpapahinga po muna tayo dahil nagpudot. Oh. Dito tayo mag titingin-tingin ng mga ibon.
Adin ni lawlawigan eh.
Where?
Adin kita Maria Capra.
Maria Capra.
Napandi umok na. Adin na ta.
Sakari ami.
Dawan.
Asa ni umok mo?
Yan po, bali nandito na po tayo sa pugad ng Maria Capra. Yung tinatawag po namin lawlawigan.
Bali, yung nahanap po natin na pugad ay wala na pong ano, itlog. Yang Maria Capra ay endemic po yan dito sa Pilipinas. Dahil sa ibang bansa ay baka wala pong Maria Capra. Endemic kasi ang Maria Capra sa Pilipinas. Na maghanap po tayo ng iba.
Yan po yung kanto natin, mga ka-adventure. Pisa. Saka may saging. Pupuntahan po natin itong puno ng kaimito dahil marami pong bunga.
Kumukuha si pare ko ng hindi sa kanya.
Paano masabi? Oh, naloob.
Analuman.
Naloob.
Yan, dahil wala naman pong may-ari. Kaya kukuha na lang din tayo kung may hinog.
Tarakon to.
Papaalam lang natin sa kanyang puon. Para hindi naman, para mapakinabangan naman po natin yung mga nandito sa ating kapaligiran.
Oh. Awan magawat ko.
Oh, makitkitam ti ropam. Makitkitam ti ropam. Ah. Kasta ti ropam, baka madin pinakita ah. Ata, nakita mo for the first time. Ito mga adventures. Bali, nandito tayo sa Munting Laod.
Sa atin yung munting kakaykaywan na ngayon ay unti-unti na ring nawawala yung mga kahoy. Iilan na lang. Kung atin lang to, pupunuin natin to ng kahoy para pamugaran ng mga ibon. Para maraming wildlife. Kumbaga ma-restore yung wildlife natin. Yan. Yan, marami pong mga prutas. Dito, ayan, star apple po yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang puno ng star apple. Saka may kwando no, may wild papaya. Wild siya dahil nandito wala pong nagtanim. Saka marami din pong mabuti na lang at maraming nagtumutubong anunas. Saka meron pong isang puno ng tisa. Yung nandito. Dati may lukban pa dito yung suha. Pero wala na rin. Baka naglaps na. Bali, pauwi na po kami ngayon. Nagmerenda lang po tayo ng nakuha nating star apple. Wala po tayong gaanong nakuhang magandang larawan. Or wala po tayong nakuhang larawan ng Maria Capra. Dahil napakalikot. Napakalikot po niya mga adventures. Saka mahirap din. Dahil maraming mga kahoy. Bali ngayon ay pauwi na muna kami ni Parekoy. Yan. At maghanap po tayo ng panibagong subject po natin para sa ating kukunan ng larawan na isasubmit po natin.